Magandang magandang araw mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay uh, Citrus City of San Jose del Monte, Bulacan. Ako si makapanayam po natin ngayon ang butihing lingkod punong barangay, naglilingkod, nagsiserbisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan sa kanya nasasakupan dito po sa Barangay Citrus, uh, City of San Jose del Monte, Bulacan, na si ginagalang punong barangay, Kapitan Larry na Launan Dimo. Kap, kumusta na po kayo?
So, okay naman po.
Alright, okay. Aka, maitanong ko lang po, for the second term, kumusta na po ba sa ngayon ang Barangay Citrus?
So, sa ngayon po, malaki na po ang pinagbago ng ah, Barangay Citrus, no? So, at lalo higit sa lahat, yung ating pong ah, mga building dito ay ah, medyo naging maayos na at kaya-aya lang tignan para sa mga tao.
Mm-mm. Alright, okay. Unahin po natin, Kap, regarding for the peace and order. Kumusta po ba sa ngayon ang katahimikan at kapayapaan sa ating barangay?
So, dito po sa akin po nasasakupan, no? At ah, payapa naman at tahimik, lalo higit sa lahat sa gabi at yung mga tao, kapag ah, sila ay ah, naglalakad dito sa loob ng Barangay Citrus ay hindi na sila nangangamba at hindi katulad dati, halos uh, takot ang mga tao dito pag maglalakad. So ngayon, halos lahat ang ah, karsada natin dito ay ah, meron ng mga liwanag at na talaga namang ah, maglalakad sila na kapayapaan dahil meron mga nagbabantay ng mga barangay tanod.
Wow, alright. Okay. Pero Kap, ano po mga batas na ina-adapt niyo po dito para ipapatupad niyo po din dito sa ating barangay sa nasakupan natin?
So, sa ngayon po, ang ah, pinatutupad namin po rito ang curfew hours at ah, bawal din po uminom sa mga karsada. Bawal pong ah, tumambay ang mga kabataan pagtuntong na ng alas diyes, no?
Mm-mm.
At higit sa lahat, ang mga videoke po ay ito po ay pinagbabawal namin dito sa loob ng Barangay Citrus. Kung magbi-videoke po hanggang alas diyes lang po ng gabi.
Alright, okay. So bukod pa po dito, Kap, sa inyong curfew, ano pa po ang karagdagan niyo po mga batas na pinapatupad pa dito?
So, dito po, ang mga pinagbabawal pa po namin dito, katulad po ng mga pagtatapon po ng mga basura sa mga creek o sa mga kanal, ito po ay mahigpit po namin ipinagbabawal dahil ang gusto po ng aming pong ah, Mayor Arthur Robes at ni Ate Kong Rida Robes ay maibalik yung ganda ng agos ng ilog, no?
Opo.
So, yun po isa sa amin po mga tinututukan, no? At ah, higit po sa lahat, yung mga aso po, kailangan ay ah, wala pong pagala-gala sapagkat ito po ay aming pong hinuhuli at ito po ay dinidiretso po namin sa City Vet.
Alright, okay. So regarding naman po sa kalinisan sa barangay, sa nabanggit niyo po sa mga aso, Kap, at nga po sa inyong mga batas na pinapatupad dito, kumusta po ang kalinisan sa ating paghahakot ng basura dito sa ating nasasakupan?
So, ang paghahakot naman po ng ating ah, basura dito ay ah, araw, halos araw-araw po naghahakot po ang ating pong ah, truck sapagkat may sarili pong truck ang Barangay Citrus.
Mm. Opo.
So, daily po ang paghahakot, no, by ah, bloke ang paghahakot po rito sa amin. Schedule po at araw ng linggo lang po ang pahinga ng ating pong mga katauhan sapagkat ang gusto ko po sa, sa loob ng Barangay Citrus ay maging malinis po at wala po makikita ng anumang basura.
Wow, alright. Maitanong ko lang, Kap, regarding for the second term, so ano na po ba ang ating mga naging accomplishment na po dito sa ating nasasakupan?
So, Dito po, no, sa akin pong uh, ngayong pangalawang uh, termino, so marami na rin po tayong uh, mga napapagawa dahil po yan sa project po ng uh, barangay, no.
Mm-mm.
So pangunahin namin pong uh, niaayos ngayon dito yung mga pathwalk na kung saan ay uh, yan po ang inuuwian, no, ng mga estudyante sapagkat halos lahat ng mga kabahayan ay uh, mga nasa looban po, no, kasi sa karsada naman po ay uh, nagawa naman po ito ng ating pong uh, punong lungsod.
Mm-mm. Mm. Alright, okay. So in the regarding sa accomplishment, isa po itong sa napakagandang barangay hall ang naisagawa niyo pong project, Kap. So bukod pa po dito sa nabanggit niyo kanina for the, sa unang term po ninyo.
So, opo, uh, sa unang term po natin, no, nakahiling po tayo sa ating pong uh, butihing Congresswoman Ate Rida ng uh, dalawang palapag, no, na office ng ating pong uh, mga empleyado.
Opo.
At uh, ito po ngayon, yung ating pong uh, pinupwestuhan ay dalawang palapag din po. Ano po, galing din po ito sa ating pong uh, ating congressman. So, malaki na po ang pinagbago ng uh, Barangay Citrus kaysa sa dati po.
Alright, okay. Pero kung para sa inyo, Kap, sa nabanggit niyo po kayo na accomplishment at sa mga kasalukuyang incoming project, ano po ang pinaka-priority niyo po dito sa ngayon?
So, halos ang priority po namin ngayon, no, mga pagawain sa mga pathwalk, maliban na lang po talaga sa mga riprapping.
Mm-mm.
So, medyo mahirap po kasi kapag ka riprapping at hindi ito po talaga hindi kakayanin ng budget. So, mga pathwalk po at mga open canal na kung saan ito po ang aming pong binibigyan ng priority sa ngayon po.
Sa ngayon. Alright, okay. Pero Kap, kung sakali naman po, ah, nanonood po ang ating mga kabarangay ngayon o nanonood po ang ating mga minamahal na mga kabarangay, ano po ang inyong panawagan at mensahe para sa kanila?
So, ako po ay nananawagan sa ating pong uh, mga nasasakupan, no po, uh, tulong-tulong po tayo para po sa pag-unlad ng Barangay Citrus, no po, at uh, muli po pinapaalala ko po sa inyo, you know, yung pagtatapon po ng mga basura sa ating pong mga creek, sa ating pong mga kanal ay wag na po natin muling gawin.
Mm-mm. Mm-mm.
No po, ito po ay ilagay po natin sa tamang lalagyan upang nang sa ganon ang agos ng tubig ay maging malinis at kaaya-aya. So yan po ang uh, nais ko pong ipaalala sa inyo. At dito naman po sa atin, no, halos twenty-four oras na rin po yung mga tao na naglalakad sapagkat hindi na po sila nagkakaroon ng takot. Maraming salamat po.
Alright, okay. So idagdag niyo po ang inyong mensahe dito, Kap, lalo na po sa inyong masisipag na mga barangay worker at isama niyo na po ang inyong mga kagawad dito.
Ayan. Okay. So ako po ay nagpapasalamat din, ano, sa suporta ng ating pong uh, sanggunian, ng ating pong uh, kagawad na kung saan ay uh, nakasuporta po sa paglilingkod, no po, at ganoon din po sa aking mga staff, sa mga empleyado ng barangay na tuloy-tuloy po silang nagseserbisyo sa mga pangangailangan, no, ng aking pong nasasakupan sa Barangay Citrus.
Mm-mm.
Maraming maraming salamat po sa tiwala po ninyo sa aking pong paglilingkod.
Kapanayin po natin ngayon ang ating butihing lingkod po ng barangay dito po sa Barangay Citrus, uh, City of San Jose del Monte, Bulacan. Ang ginagalang po ng barangay, Kapitan Larry Dimo. Magandang araw po mga kaparehas. Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kap in your family. God bless us all. Mabuhay ka, Kap, hanggat gusto mo.